Ito guys, isang lutuan na naman ng aking ulam for the whole week. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Isang araw okay na sa akin yung isang piraso kasi ang daming sabaw. Sa sabaw pa lang yan, isang piraso tapos may sabaw, okay na ako niyan. Tapos later dadagdagan ko yan ng ano or bukas para madagdagan yung isda ko, may ulam, madagdagan. So, doon, mga kapitbahay muna ako doon sa kapitbahay ng aking kasamahang driver. Marami silang ano doon, tawag dito sa Cebu is iba. So, pwede na yun. Ilalagay ko dito para dagdag ulam na rin yun. So, this is it. Paksiw na bangus ala Victoria. Ito na lang yung ano ko. Kahit papaano ulam na. Isang lutuan lang para sa isang buong linggo. Ay, yung rice ko naman, ano eh, bihira lang naman ako magra-rice. Minsan, bread ang pinapares ko. Pag magsasaing ako ng rice, dalawang ano, dalawang takal. Yung dalawang takal na yun, magiging dalawang araw ko na rin nakain kasi sa umaga, din sa gabi, din the following day na naman. So, ito lang. Maraming salamat sa inyong panunood nitong aking short vlogging. Boholana Chimi here saying thank you. Maraming maraming salamat sa inyong pagsusubaybay. God bless us all. <clears throat> Dinamihan ko ng bawang kasi pangpaano sa high blood ba. Tsaka yung bawang talaga guys, nakakain ko din yan. Dagdag din yan pampababa ng dugo. Not totally ano, kumbaga maminos-minos yung ating pagka-HB. Okay?